Tuwang-tuwa na naman ang gulayan. Ayan, manilaw na manilaw ang gulayan ng patola. Napakasarap. Ayun oh, patola oh. Ayun oh. Ayun. Ayun oh. Ayun, patola. Ah, dilaw na dilaw na eh. Ikaw. Ayun oh. Tuwa sila sa ulan, guys. Ayun oh, patola oh. Ayun. Oh, kalamansi. Tuwang-tuwa ng kalamansi. Ayan, sa loob may kalabasa yan. Ayan, ng papaya. Pati yung avocado. Ampalaya niyan. Inside. Ampalaya inside. Papaya and siyempre, diligan na naman sila. Basa na naman si Rod Sector one at Rod Sector two. Si Miming basa rin. Ay hindi, nakacover siya. Bye guys. Thank you for watching always, Ledy four twenty. Love you.